Hi guys! Good morning po sa inyong lahat guys. So, ngayon po guys, welcome ulit tayo sa bukid ng tatay. Nakaakyat ulit tayo ng bundok guys. So ngayon po, ano kayang balita guys sa ating mga trap? Halos almost 2 weeks po tayong hindi nakaakyat. Grabe, parang bagyo dito guys sa Bicol. So ngayon po guys, medyo mainit na po. Kaya sinamantala ko po guys na magbisita sa ating mga trap. So tara guys, samahan niyo po ako. <clears throat> Ako, ulan na naman. <clears throat> Ayan guys, inayos ko po. Natabunan na sila ng mga ano. Ito pa. Guys. Ayan guys. Naayos ko po. Wala.
So, ayun guys. Straight na straight yung ano niya. Yung kahoy. Ay, nako. Sayang guys, oh. Patay na. Labuyo guys, oh. Nako. Sayang, oh. Ang haba na ng taib niya guys, oh. Kinain siya guys ng ano. Ito yung mga balahibo niya guys, oh. May kumain dito guys. Baka ano, bayawak. Sayang, oh. Bagong ano pa lang to guys, bagong huli pa lang, oh. Sayang. Oh. Nako. Parang kagabi pa lang to guys na huli guys, oh. Ay kahapon, oh. Madugo pa. Kinain po siya guys ng ano, ng ibang hayop. Sayang. Ito po yung guys, oh. Yung trap niya. Yung apakan. Sayang. Ito guys. May huli sana tayo, oh. Bago pa lang. Kaya pala straight na straight na to, oh. Sayang. Sayang guys.